My boy! Tricked up!
Hindi pinaporma ni Jordan Clarkson ang dalawang bigating star ng Dallas na sina Luka Doncic at Uncle Drew matapos nga sila sorpresahin ni kabayan Jordan Clarkson para bigyan ng isang talo sa ikalawang araw ng taon. Record-breaking pa ang nahagip ni JC para sa kauna-unahang triple-double performance para sa kanyang career at first franchise triple-double since Carlos Boozer noong 2008. Dallas Mavericks versus Utah Jazz, laban ng 7 spot at pang 12 spot ngayong araw. Walang absent sa mga superstar na magkabilang team matapos ang New Year celebration. Halimaw ang mga galawan ni JC na nag-no look behind the back pass pa sa harap mismo yan ni Uncle Drew. First quarter, mainit sa opensa ang Italian sharpshooter na si Fontecchio na 14 points agad ang ipinukol sa first quarter. Samantalang hindi makaporma si Luka Doncic sa opening quarter at nagtala lang ng 5 points. Last 5 minutes ng first quarter nang ipasok si JC at dito na nga nag-showtime ang Filipino-American guard. Ganadong-ganado si JC sa opensa para tambakan ng Dallas sa pagtatapos ng first quarter. Hindi na malaman ng Dallas ang mga galawan ng Utah kung saan showtime na showtime pa rin si JC sa mga assist nito. Second quarter, mainit pa din ang opensa ni JC at hindi matapyas ng Dallas ang kalamangan ng Utah. Isang showtime basketball nga ang ginawa ni JC matapos yan sa turnover ni Luka na nagresulta sa no-look behind the back pass ni JC kay Kris Dunn para sa isang slam dunk. Wala na nagawa si Uncle Drew kundi panoorin ang magic pass ni JC. Kalagitnaan ng second quarter na nagbinira ng Dallas. Dalawang three-pointer ang pinakawalan ni Luka at isang vintage Kyrie Irving layup naman ang ambag ni Uncle Drew para ibaba ang lamang sa 7. Third quarter na ibaba pa ng Dallas sa 3 ang lead ng Utah dahil yan sa team effort ni Luka at Kyrie. Pero mainit pa din ang opensa ng Utah at ayaw bigyan ng momentum ang Dallas. Isang no-look behind the back pass nga ang pinakawalan ni JC sa pagpasok niya sa kalagitnaan ng laro, papunta yan sa open man na si Markkanen para bigyan ng 12 points na kalamangan ang Utah. Total team effort ang nangyari pero mas malaki ang ambag ni JC para palobohin ang lamang ng Utah sa pagpasok ng fourth quarter. Fourth quarter na nalasa pa din si Clarkson para habulin ang record-breaking performance niya. 2 rebounds na lang at malapit na siya sa triple-double ni Kabayan. Di rin nakaporma si Doncic sa last quarter at nasupalpal pa nga ni Kessler sabay stare down sa sahig. Walang trash talk na narinig kay Luka at under 7 minutes ay nilabas na si Luka at Kyrie dahil tambakol na ang Dallas. Sa huli, nakuha ni JC ang record na triple-double kasabayan ng panalo ng Utah kontra Dallas. Meron ng 15 wins at 19 losses ang Utah, samantalang nasa 7th spot pa din ang Dallas na may 19 wins at 15 losses.
My boy! Tricked up!